Mga idol, lalabas kami dito sa Puerto Buenaventura, Colombia. Na-stranded kami dito sa gangway kasi ang lakas ng ulan, no? Tingnan mo, idol, mga idol, yung mga kasamahan ko, atat na atat na makalabas. Yor! Shout out, Yor, sa Bicol.
Saan yan?
Mag-shout out ka.
Hello.
Hello, yan si Mayor namin. Ay, shout out. Taga Southern Leyte. Ikaw, taga Cebu. Ikaw, taga saan ka?
From New Orleans.
New Orleans.
Yes.
Ikaw, taga saan ka?
Guimaras.
Guimaras. Yan ang mga lalabas. <laughs> Yan ang mga lalabas. Dahil inulan, ayaw pumayag yung nasa itaas. <laughs> Ang ibig sabihin niyan, huwag kayong lumabas.
Magpirme.
Magpirme. Wag!
Magpirme.
Para hindi <laughs> Yor, sabi, wag daw lumabas para hindi mabasa.
mabasa.
<laughs> Shout out sa mga taga Bicol.
Oh, yan. Taga Bicol. Taga Pili yan.
Taga Tabaco.
Taga Paco.
Ay, Bacacay, Albay.
Taga Albay.
Oo.
Taga Albay yan si Mayor. Yan. Bye-bye, Yor. Bye-bye.